Huwag i-ignore ang kumikirot sa singit. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Ang ibig sabihin ng pagkirot ng singit, yaan ay hindi na maganda ang pagdaloy ng dugo mo mula sa paa hanggang sa puso. Posibilidad na mayroon ng namumuong kulani or bukol na maliit na nagsasanhi ng pagka-distract ng daloy ng dugo. Kung kaya ako talaga lagi akong mayroong olive oil. Araw-araw yan, talagang umiinom ako ng isang kutsara ng isang kutsarang olive oil. At ang maipapayo ko sa mga sumasakit ng singit ay talagang iwasan ang sugar. Ang sugar ay nakapagpapatrigger ng acid sa loob ng ating katawan. Ang acid ang nakapagpapatrigger naman ng lahat ng sakit sa ating katawan. Kung kayo ay wala pang nararamdamang kirot sa singit, umiwas ka na sa sobrang sugar. Instead of sugar, bumili na kayo ng honey. Yung original ha, baka kasi yung mabibili ninyo ay hindi original na honey. Ipagpatuloy lang ang pag-inom ng olive oil. So kung magtatanong kung anong oras ba dapat ang inumin ng olive oil, so siyempre sa umagang-umaga, yung wala pang laman ng iyong sikmura. Alam nyo ba, ang sakit ng singit ay hindi nyo mararamdaman kung kayo ay nakatayo at sa umaga. Hindi nyo malalaman na talagang may kumikirot sa inyong singit. Mararamdaman lang ninyo kung kayo ay nakahiga na at nakaupong matagal. Sabi ko sa inyong paulit-ulit, tayo ay parang makina na kailangan din natin ng langis, oil sa ating katawan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!